Bigyan mo ko ng partida yung sakto, wag mong harangin. Wala akong buhay sa'yo, boss.
Guys, kasama natin si Jb Sucal eh. Siyempre, idolo to eh.
Alright, puro na po si Boss RBR.
Siyempre, pagdating sa bilyar, napaka-idol nito.
Score po natin.
Pero hahamunin ko to ng walang partida.
9-5. Ayan. Last rack for Boss RBR.
Walang partida. Ang pusahan nito, tako mo, tsaka helmet. Lalaban ka ba?
Parang hindi eh. Nakita ko kasi yung laro mo, galing mo eh. Parang nakakatakot.
Okay, next fight po natin ha.
Masayang lang tako ko sa'yo.
Champ Ronnie Alcano and Champ Efren Bata Reyes versus AJ Manas and JB Sucal.
Ganun lang gagawin mo sa akin. Mas mabuti pa maghanap ako ng ibang kalaban, pustahan ba? Hindi yung tao ko yung susugal ko eh. Ang galing-galing mo.
Ang ating main event.
Ayoko, ipas mo na ako sa'yo.
Sige na, kahit bigyan na kita partida. Baka ano eh.
Grabe naman itong event na ito, napakaganda.
Ano partida naman yan?
Mas maganda lalo ito.
Basta makapasok ko lang ng isa.
Baka mapasubo ka lang yan, boss.
Ayan, hindi na. Wala nang lumalaban sa akin eh. Sige, sige, baka ano, baka meron akong tumbok kay ano pagdating kay Champ Efren Bata. Tapos magbago isip mo, pwede tayong maglaban.
Oo, sige. Sige. Pag-isipan ko lang mabuti dahil nakita ko yung laro mo eh. Nakita ko yung laro mo eh.
Hindi ka talaga makalaban. Sige, pipikit ako isang mata para ano, lumaban ka lang sa akin. Pipikit ako isang mata.
Wala, ayaw ko. Kahit nakapikit yung isang mata mo, makikita mo rin yung bola eh.
O sige, ganito na lang para talagang pumayag ka na sa pustahan natin. Wala nang pusta. Pag nakalaban mo ko, panalo ka na, meron ka na agad helmet sa akin. Tapos, kaliwete ang gagawin ko pero isang kamay.
Wala, hindi ako papalag. Nakita ko yung laro mo, magaling ka rin sa isang kamay. Mahirap tayo magkasundo niyan. Parang niloloko mo ako eh. Pinapalaban mo ako siya kahit wala akong panalo. Ano ba yan?
Uy, grabe ka naman. Gusto ko lang naman makalaban ka. Siyempre, nakikita ko lagi mga laro mo. Idol na idol kita. Kinakalaban mo mga magagaling na bilyarista eh.
Magaling lang ako. Magaling lang ako sa cellphone. Nakita mo, tingnan mo mamaya yung tira ko, hindi makaubos ng dalawa. Tapos papalaban mo ako. Ano ba yun? Bigyan mo ako ng partida yung sakto, wag mong harangin. Wala akong buhay sa'yo, boss.
Sige, sige, sige. Pag-iisipan ko. Pag-iisipan ko. Basta pag nakahawa ka ng tako, panalo ka na. Pwede ba yon?
Hindi rin. Mahirap yung ganun. Takot pa rin. Takot ako sa'yo, boss.
Hahawa ka na nga lang ng tako kasi pag nasablay ko, ikaw na yun eh. Hindi ka na kailangan tumira.
Ayaw ko. Ganun pa rin, maubos mo yung bola eh. Mabilis lang ubusin yung bola eh. Tsaka ang ganda rin ng mesa. Hindi ka sasablay talaga dyan. Ano ko, nakaupo lang. Ganun ba yun? Hindi naman pwede yun.
Paano ba yan? Eh wala. Wala magagawa. Ayaw talaga lumaban ni Idol Jb Sucal eh.
Sige, ito na lang. Pahingi ka ng sticker para mapangswerte ko mamaya sa laban namin nila. Champ Efren.
Eto, sticker ko.
Oo.
Baka kasi pag binigay ko to, baka lagi ka nang manalo eh. Iniisip ko.
Ayun nga yung inaantay ko eh.
O sige na, o.
Kasi yung manager ko parang umiyak na eh. Laging talo eh. Pinapagalitan ako lagi.
O, ito na, ito na, ito na. Huwag ka nang uminak. Ano yan ha? May RFID din yan. Pwede sa mga toll gate yan. Basta ano.
Thank you, Lord. Sana manalo ka ulit.
Nanalo ko na yan. May sticker na kita eh. Sige na. Mamaya, pag-isipan mo ha.
Sige.
Pag-isipan mo. Good luck, good luck, good luck.
Ayan, nadikit pa. Okay, nanalo po, nag-concede na. Nag-concede na ang ating rising star.
JB! JB, ano?
Wala na, uwi na kami.
Kinabahan ka yata eh.
<laughs> Pinagbigyan mo lang ata eh.
Wala, malas talaga.
O paano? Yung ano natin?
Ibang araw.
O, sa ibang araw, ituloy natin ha.
Ah, sige.
Mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Mak, Mak, Mak.
Jawo, uwi na na.
Uwi na ako syempre. Ito naman parang alas 12 na eh. Saan ba ako pupunta? Lugulomi pa?
Dahil syempre, Kakain ka ng Batangas.
Nasa Batangas. Lomi!